Nakapag-release na ng higit thirty-two thousand na license plate ng mga sasakyan ang na-register mula twenty fourteen hanggang twenty seventeen ng L T O twelve sa buong rehiyon. Gayunpaman, malayo pa ito sa target nilang dalawang daang libo na kota na ibinigay ng kanilang central office. Kaya ayon kay L T O twelve Information Officer Lloyd Labanon, tuloy pa rin ang kanilang plate distribution caravan. Sa katunayan, ayon pa kay Labanon, pinadalakas pa ito ng L T O twelve sa pamamagitan ng pakipag-ugnayan sa mga local government units, institusyon at mga kumpanya. Dagdag pa ni Labanon, maliban sa mga district at extension offices ng L T O, pwede na rin kunin ang mga license plate sa kanilang driver's license renewal office sa General Santos City at Koronadal. Payo pa ni Labanon sa mga kukuha ng license plate, dalhin ang official receipt, certificate of registration ng sasakyan at valid I D.
Kung nawala po, mag-execute lang po ng affidavit of loss. Of course, with karampatang valida. Makiisa tayo sa pag-claim, no, ng ating mga plaka because we have to remember that our plate is a unique identification ng ating mga motor at sasakyan.
Si L T O twelve Information Officer Lloyd Labanon. Samantala, ang L T O Esperanza Extension Office ay mamimigay naman ng motorcycle license plate sa God Wellness Building sa Libak, Sultan Kudarat ngayong araw. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.